Sorry, sorry, sorry.
<laughs> You wanna touch?
Let me try.
Oh, sige. You wanna touch?
It's very cold.
Oh, ganyan yung water doon.
Very cold down.
Really, really cold.
Wow. No, touch mo, touch mo.
I might fall.
No, you will not. I'm holding you. Ano? Bilisan mo na. Hold it. Touch it. Like this, oh. Mm.
It's cold.
Sit.
Yeah, but not as so cold.
Ito po kami sa Stone eight. Sibuyas. Isang daan. Magkano po yung sibuyas?
Ah, five hundred po dyan sa nakasako.
Sa kasako, five hundred.
Ay, yung nakaano po sa ganito.
Yung ganito,
one hundred, ma'am.
ito, sixty.
sixty. Opo.
Di ba pwedeng dalawa pa, ano na lang, one hundred?
Ito po, ma'am, yun.
Maliliit.
Opo. Ito po, may mga ang isang gamit. Ang
Dadalhin ko pa po sa Manila eh. Sibuya, ay sa ano, bawang?
eighty po.
eighty?
Yes, ma'am.
Ito na lang, te, tawaran mo ako. Dalawa, sixty. Mm. Ayan, oh. Dito sana, limang daan. Mahal pa eh. Eto na lang. Mm. Linaw ng tubig, oh. Ang ganda. Dali lang, te, kukunin ko lang yung pambayad, ah. Ayan, dito po yan sa Gabaldon, Nueva Ecija.
I had the I had the.